Ayan na mga gagamboss. Ayan na, bang, bang, bang!
Hmm. Mas yung video.
Ayan na. First contestant. Itim. Itiman. Ayan na. Second. Ano ko na? Second. Tumay pa.
Ba't ang labo?
Ano focus eh. Ayan.
Okay, laban.
Oh. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, na-steady, na-steady.
Pakiramdaman sila mga bossing.
Pakiramdaman sila. Malupit ang laban. Oh, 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 oh.
Hmm. Good.
Good.
Pinipitik.
Tipis.
Tara na.
Pumipitik. Pumipitik-pitik lang siya.
Yayain na to, yayain.
Mga gagamboss.
Hmm. Kinagat yung stick.
Mga gagamboss, pinipitik lang siya.
Kaya pauwi ka ni Papa. Tara na, Clay Clay.
Uwi na tayo, Clay.
Ayan na, mga gagamboss. Ayan na, bang, bang, bang!
Hmm. Hmm. Niratrat man. Hmm. Kagat yung paa oh. Kagat yung paa oh. Yun oh, kagat oh.
Awit sa itim.
Wag. Ah, di ka makatakas.
Awit sa itim.
Wala na.
Awit sa itim.
Oh, pumapalag ka pa ah.
Awit sa itim, boss.
Parang walang naririnig, oh.
Oh, bilot ang
Dali lang, tignan ko lang.
Tara na.
itim.
Bilot ang itim.
Ganda ng laban nila man.
<laughs>
Bilot ang itim.
Nice.
Bilot. Bilot ang itim natin.
Pelot ang itim. Nice. Follow me, Gagamboss, and share nyo mga boss sa mas marami pang gagambang content. Yes.
Toy, ano ba yan, Toy?
Let's go.
Tatawag.